Good morning guys. Ngayong umaga, no. Tapos lang natin magpakain ng mga alaga nating hayop. So, harvestin muna natin yung patola. At ano na, overdue na. So, samahan nyo ko. Tingnan natin itong isa. Hank.
Busy-busy ka.
Yung patola?
Pananghalian na yan. Nanalo yung mayahin na kapatid yung dalusati ko kagabi. Eh, hiningi ko yung sambot. Eh naman yung sambot. Binigay naman nila. Ang tanda-tanda na yung sambot.
Ay, Taas ko ng patukain at saka pakainin.
Gagataan ko.
Ay, pa dito.
Manamis-namis yan. Maganda sana kung itali mo na itong mga to. Gano'n sa gilid.
Kunin na natin to. May tama na guys eh. Hindi makahaba mo. Ang dami yan. Ay, may ano, kumakain man dyan.
Hindi, kaya nakagugulay ko kahapon. Ang dami.
Oo. Ay, meron pa dito.
Hindi ko pa naubos yung ginulay ko.
Oo.
Eh, ngayon, maggagata pa ako ng ano.
Ay, meron pa. Dami pa dito guys. Ito pa.
Pag magugulay ako,
Ito, kunin pa natin to. Oo. Ingay yung aso sa kabila.
Bakit wala bang nakatira dyan?
Meron ho.
Ba't hindi nila matigil?
Eh, lahi ng lahi yun ng ano, aso eh. Talaga na ano lang.
Check natin kung marami pa rito. Natatakloban. So, ayan naman na ina-harvest natin sa susunod na araw, guys. Marami pa rin tayong haharvestin. Katulad nun, ayun, panunod yun. Isa. Tapos ito, dalawa na, nakikita niyo ba yan? Ito, magkatabi. Dalawa. Dalawa yan. Tapos ayun, meron pa isa doon, ayun doon sa dulo nito. Ito ko. Liwanag kasi masyado. Ayun. Tapos meron pa dun sa natin dito. Ito, meron pa rito. Panunod din to, mga, itong dalawa na to siguro, mga Sunday. Available na yan. Tapos meron pa dun apat. Ayun dito, maliliit pa eh. So, ayun guys, ayun na muna yung na-harvest natin. Tignan nyo na naman, oh. Mas maiiksi lang siya ngayon, pero madami rin to. Kasi ayun, may mga tama na nga nakikita nyo. Ayan, oh. Kaya hindi makalaki ng ayos eh. Kaya kailangan pag ano dapat kunin yan. So, ayan, fresh na fresh yan. Ano yan? 2, 4, 6 na piraso. Sariwa-sariwa yan, fresh na naman. So, maraming salamat sa panonood, guys. Thank you for watching. Happy harvesting, happy eating. God bless.